Happy
Stop muna, stop!
Uy! Hoy, Dodong!
Kapita magingay! Duterte! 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 Okay, okay, okay. Wait lang, wait lang. Okay, okay. Kakantahan daw natin ang happy birthday si Tatay Digong. Ayan. Ayan, ayan. Sir Raul, yung music daw po na happy birthday. Okay po, siniset up lang po mga kapatid. Hindi tayo! Hindi tayo! Hindi tayo! Hindi tayo bangag! Oh, matutunaw na yung cake. Yung music natin. Wait natin yung music natin, no?
Meron pa rin. Meron pang cake. Meron pa rin isang cake. Another cake. Another cake.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Mabilis! Game!
Ay, ano na yung music na Duterte pa rin? Kakantahin natin. Duterte! Duterte! Stop muna, stop! Stop muna, stop, stop! Kakantahin po natin yung Duterte pa rin. Okay, ready? Go!
Excuse me! Excuse me, Mickey! Excuse me! Excuse me, Mickey!
Love you, love you!
Grabe yung kantahan na yun. Marshal, mga marshal, lapit dito sa akin, mga marshal. Nakunan mo ba yun?
Yan, magsasalita po si Yusek natin. Si Yusek, magsasalita po.
Ah, Yusek, ito po. Ito na po ang mic natin.
Tatay Digong! Ang araw na ito ay alay ng mga tao sa Pilipinas na nagmamahal sa inyo. Hindi ka namin iwanan hanggang kamatayan. Ipaglaban ka namin, Tatay Digong! Duterte! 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 Mahal ka na mahal namin! Mahal ka na mahal ka namin! Mahal na mahal ka namin! Tatay Digong! Ipaglaban ka namin! Bongbong Bangag! Bongbong Bangag! Bongbong Bangag! Bongbong Bangag! Bongbong Bangag! Bongbong Bangag! Di kami bayad!
Ah, yung mga marshal natin, kapatid. Lapit na dito sa akin, yung mga marshal natin. Mga marshal, lapit na dito sa akin. Pakiusap, mga kapatid. Mga kapatid, yung mga magmamarshal, lapit sa akin, mga kapatid. No? Yan. Ito, ito, ito. Mga magmamarshal, lapit sa akin dito.
Dami. Kaya buk. Dami dami guys. Parang mapupuno yung ano, Quirino Grandstand.
Ayan. Yung kasunod nilang uh, police guy.
Kaya sa kanya mamaya. So naghahanda na rin yung mga kapulisan guys. So yun oh. Truck-truck din yung mga kapulisan na nandito eh. Kaya na, sumugod na yung mga pulis. Ayan na isang truck. Ang init. Kasing init ng pasalubong sa dating Pangulong Rodrigo Duterte guys. Solid.
Mga pulis? Siguro.
Dami oh. Ito yung mga taga Cavite guys.
Saan ka, sir, banda?